Guys, ayan. Kami ay maglalaglag ng lambat. Ayan. Ay! <laughs> Ay, nakausan! Oy! Wala na pa! Ayan, oh, nakaangat na! Ayan, maglalaglag kami ng lambat. Tigib, tigib yung trolley namin, oh. Ayan. So, ayan, sa aming lugar ay may sipag ka lang maghanap ng ulam ay marami ka lang mauulam kahit saan ka pumunta. Magbundok, magdagat, mag-ilog. Ayan. <laughs> Ano, saan kayo maglalaglag? Buti na napakaganda ng karagatan. Oh, lantap guys, oh. So, ayan, maglalaglag na ng lambat. Ayan, diba? Ay, grabe gulo ang buko talaga. So, ang, pan ang pandaw niyan ay mga eight P M ng gabi. Ang babaw naman dito. Isang tao yan. Ano yun?
Pahas ka.
Napakabal. Tumigulong! Nababasa ako. <laughs> So, ayan nga guys. So, nagpandaw na kami ng lambat.
Mm-hmm.
So, ayan. <laughs> Nakakatuwa naman. May malaking isda, oh. Ano bang isda yan?
Ano?
Yan yung banlog. Oh, di ba? Ang sarap niyan. Hindi, ito pa. Ito naman, itong mahaba na to.
Tutot.
Turutot. Kinakain ba yan, turutot?
Hindi pa naman.
<laughs> Ang haba kasi niya, oh. Kaya sinabi siyang turutot kasi ang haba nung... Ano tayo, tuka? <laughs> Uso. Ang haba niya. Ayan. Asan pa? Ayan, yan yung napakasarap niyan. Ang tawag naman dyan ay... Ano ba?
Danggit.
<laughs> Danggit. May isa pa.
Pangalan.
Samaral.
Ito may malaki tayong huli.
Oh! Ayan.
Laki.
Super laki. <laughs> Super liit. Ano yan? Dugso? Hindi. Hindi ba dugso yan?
Bukawin.
Ah. So, ayan. Isdang bato?
Lahat yan isda ba?
<laughs> Ito po.
Lupo.
Lopo. <laughs> Parang hirap naman kainin ng ganyan.
Masarap yan.
O, tingnan mo yung itsura niya, oh.
Ang tinik lang niya ng delikado.
Oh, napakatinik niyan, di ba?
Pero masarap yan.
Para siyang ano yung kakulay siya ng gasang. Ayan. So, the best. Oh, sarap niyan asiman. Oh, ano siya, oh. Parang nakakatakot rin hawakan.
Ay, mayroong ano. Buti di ako nadali niyan.
Oh, yan, ayan nga guys, oh. Oh, di ba?
Yung parang hito ano.
Napakadelikado.
Buti di ako nadali niyan.
Oh, yan pa. Ito yung tinatawag na ha?
Ano yan? Ang dami kayo nahuli.
Hipong dagat.
Itong dagat. So, pag nakatinik yan, ay nako, hindi sigurado.
Delikado.
Pag natinik.
Sarap ng tinik niyan.
Ayan.
Hindi ko nakakapa yung
Kasi dati may natinik na ganyan, dinala ko sa ospital. Kaso nga lang, kailangan na pala paduduguin <laughs> para matanggal yung kero. Ang dami, dami huli. Ano naman yan?
ano.
Lambot pa rin.
Wow. Saglit ang ano. Anong oras na ba? Anong oras na, M J?
Nakawala. seven fifty-six. Nakawala pa nga yung salmon.
So, ibig sabihin, wala pa, wala pang eight A M nakapagpandaw na.
Ma, nakawala pa nga yung salmon ito.
So, yan. Ang dami ng huli agad.
Nakawala pa yung salmon ito.
Sabi mo ba't nawala? Nakawala.
Nakawala.
Nahuli na.
Dapat nakawala.
Nahuli nga rin.
Hmm. Buti nahuli pa rin. Ayan naman guys yung ano, yung siga-siga.
Sabi ko, mahuli ka.
Pero the best ang lasa niyan, manamit. So, super sarap niya malasa. Yung manamit, malinamnam. O, diba? Ang hirap tanggalin sa ano, lambat. Ang hirap tanggalin sa lambat. Masipag ka lang maglambat. Mamiwas, tiyak na may ulam ka. Kaya yung mister ko masipag, manghuli ng isda. <laughs> Mga palakpak yung kanyang tinga. <laughs>
Kaya ko ay ito na.
Kasi ako, pag wala ng isda, wala na akong ganang kumain. Kaya dapat lagi akong isda. Oh.
Dami.
Oh no, ang dami guys, oh. Oh, yung ano, matang pusa.
Ang pusa. Yan ang sarap.
Yan. Yan yung matang pusa, sinasabi nila. So, napakasarap niyan, asiman. The best. Oh, sa iyan, may talangka pa.
Bigyan ng yelo doon, hindi.
Talangka.
At hindi yan mga ano.
Ang dami niyan. Ayun, may ano pa, may ano tawag doon?
Pero pwede.
Salmonete. Oh, di ba? Oh, oh. Grabe. Dami.
Nawasak niya yung lambat.
Hmm. Yan ang problema ng ano, pang ulam bukas ng mga estudyante ko. May pang ulam nila sa school.
Ah, hindi nung ano.
Hindi magwala, nawasak niya yung lambat. Pasok siya.
Galit, <laughs> galit na galit yan. <laughs> Nahuli siya eh. So, ayan. Ito naman yung isdang, ano yan? <laughs> Hindi ko alam kung anong isda yan. Parang siyang dugso. Ano? Oh, bukawin, bukawin.
Bukawin.
Ayan, ang lapad niya, oh. My God. Grabe, sulit na sulit ang paglalambat.
Oh, amo.
Di ba talaga pa ako nasama? Ang dami nahuhuli.
Kaya,
<laughs> Ay.
Bukas sama ka ulit.
makakali mo pa sana.
<laughs> Oh, grabe, oh. Ayan guys, oh, mapupuno na yung ano, planggana. Sa daming huli ng isda, oh. Oh, di ba?
Hindi ka nalagay din yung salmon ko naman.
Oh, masipag ka lang, tiyak na may ulam ka. Oh, di ba?
Yan.
Thank you guys for watching.